Baka nag 2 hours lang siya, Mami. Nasa likod ako, madam. Hiya ako ah, kaya pala. Naiwan na ako dun, hehehe. <laughs> Naiwan ka na, Mami. Ikaw na lang one, ano. Ay, mainit. Ah, naka-ano na ako. Sige na po, mag-end na ako. Lalab Sam, tatapusin ko to, ha. Matulog na yung gustong matulog. Mag-live na yung gustong mag-live. Thank you so much sa inyong lahat sa pag-stay at sa pagtsatsaga sa aking pagyayaw-yaw. Ayan, see you bukas naman tayo sa ano, sa live ni Mami. At dalawin natin yung birthday ni Lalabs 501. Sabi niya, wag na daw magpalipad kasi masayang. So, ayan. Gusto niya lang makita yung suporta natin. Masaya na siya para sa birthday niya. Thank you, Labs. Ingat lagi dyan. Opo. Pretty babe, thank you so much sa ano, sa bigay mo mga views sa amin, Mami. Maraming salamat sa mga bigay mong saging. At sa mga nagbibigay ng saging at views kay Finger at kay Nanay, thank you so much sa inyo. Sana dumami pa kayo. Dumami pa ang magbigay ng views. Love Moy, saan ka, Love Moy? Busy sila, Love Moy. Love Moy, saan ka ba? Saan na naman kayo nagpupunta ang Love Moises na yan? Love Princess! Wala sila, Love Princess. Nakabaon na tayo, nakabaon sa ano, sa kumot. Amen, loves. <laughs> Amen. <laughs> Amen, loves daw. Ay, naku, buong maghapon nakakapagod. Makakapagod din magbantay ng bata. Ayan, nakailang minuto na ba ako kay Lalab Sam? Ayan, Lalab Sam, 4 minutes na lang. Matatapos ko na yung live mo. Ayan, Mami. Thank you, thank you. Magbabay na ako. Pag ako magsalita na, hindi ako nakakababay. Bahala na kayo dyan. Ayan na, hindi na ako dyan titing. Ay, mag-highlights muna ako pala. Mag-highlights ako, hindi na ako tatawa para hindi makita yung malaki kong bunganga.
Ayan. Okay na. Mag 2 hours ka. Mainit na pakiramdam ko, Mami. Tama na to, Mami. Ano na para makapagpahinga na kayo. Para makapagpahinga na yung gusto magpahinga, yung gustong matulog, matulog na. Yung gustong tawagan na yung mga baby loves nyo, tawagan nyo na. Yung gustong mag-away-away na yung mga syota nyo, awayin nyo na. Ayan na, kompleto na. Mami, kung gusto mo nang magkuot-kuot dyan kay Daddy, tabihan mo na. Para, Mami, malamig na ngayon. Maganda na magtabi-tabi kayo ni Daddy. Sabay yung kamay sa gitna. Pagdating sa mga kuot-kuot, yan si Lalab Sam, bilis-bilis tumawa. Adik din ata to sa mga kuot-kuot. Lalab Sam, siguro mahilig ka din mag-finger dyan. Wala pa sila mag-ama. Nasa labas pa. Ah. Nasa labas pa ba? Iniwan ka pala dyan. Mainit. Nagkape kasi ako. Hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Almost done na, Lalab Sam. Mami, bye-bye na. Nagbabay na ako kanina pa, hindi pa ako natapos. Mami, bye. Thank you very much sa suporta nyo. Mag-end na talaga ako. Love Sam, bye-bye na.